So, kamusta kayong lahat, mga langga ko? Ayan ito. Hi, mga langga! Good morning! Ako ang naglalaba ngayon, mga langga. Kasi yung ano, nag-grocery sila. Kaya ako naglalaba. Good morning sa lahat. Maaga pa lang pero sobrang init na. Maganda maglaba dito, mga langga, kasi ano, hindi maliit yung space, malaki yung space, yan. Tsaka may mga sampayan, hindi maano, masikip ang lugar. Kasi pag masikip yung lugar mo na pinaglalabhan mo, ay, ang hirap kumilos. Di ba? Dito, maluwang dito. Ay, masarap maglaba. Shout out sa lahat ng naglalaba ngayon. Ngayon lang din ako naglaba. Yun, mga langga ko. Meron kasi akong ano, medyo mahaba na video, tapos pag ano ko, na ano siya, meron siyang claim, nagki-claim yung may-ari ng music. Ang laki ng binabawas sa akin, mga 20% sabi. Kasi may tubig na. Diba, ang laki, 20%. 20% yung ibabawas sa sahod. Hatian ba? Di, parang wala din. Laki ng binabawas ni Meta. Kaya mas maganda rin na walang ano, walang music. Kasi nga ang laki ng binabawas. Sarap maglaba kasi maaraw.
Kaya i-try nyo, mga langga, na habaan niyo pag yung ano, yung mga video niyo. Mga long video ba? Maganda rin pag mahaba yung ano, mga video. Mga gawaing bahay nyo lang, ganun. Tapos pagdugtungin nyo. <clears throat> Meron na meron talaga nanonood dyan. Yung mga sinasabi, tinatamad na ako, gawa ng kaunti lang yung nanonood ng mga video. Ganun talaga. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Kasi hindi naman tayo sikat para maging milyon agad ang views, di ba? So, yun lang. Tiyaga lang, tiyaga, tiyaga. Alam mo, pag may tiyaga, alam mo na kung anong ano na kapalit pag may tiyaga. Kailangan matyaga. Kasi nasa bahay ka nga lang, pwede kang kumita, di ba? Hindi ka na lalabas. Mag-video ka lang dyan, internet lang yung katapat mo. Kung may kuryente yung cellphone mo. Ganun. Full charge. Kasi mag-edit ka pa ng mga video. Actually, ako kasi hindi ako marunong mag-edit. Pinag-ano ko lang, kina-cut ko lang yung mga ano, hindi ko gusto ng video. Ganun. Kaya huwag kayong mawalan ng pag-asa. Sige, tuloy pa rin kayo mag-content. Kasi meron, meron talagang manonood. Kahit dalawa, tatlo, at least meron. Po! Andun po kay Mama. Sumama. Ng grocery. Grocery kasi sila. Yun.